Hello mga Katinders, MommyTind's19. Dito ako sa aking mini stock room, nag-vlog. At quick vlog lang ito kasi nag-arrange kasi ako ngayon. So naisipan ko wala pa ako upload ngayon at kahapon wala din akong upload. So ay yung pag-uusapan natin, <laughs> bubulol na naman. Pag-uusapan natin ngayon ay regarding sa, napapansin nyo ba na matumal pa rin kahit na kakasweldo lang ng ating mga customers, kakasweldo lang natin, kakasweldo lang yung partner natin. So, kahit nakakasweldo lang, na-expect natin, di ba? Na-expect tayo like yung mga noon-noon pa ay lumalakas yung ating tindahan. Pero ngayon, napapansin ko ay parang lalong tumutumal. No, ano ba yung mga customers natin? Nag-grocery na ba? Or nagtitipid ba? May mga bumibili naman, no? Pero hindi talaga tulad ng dati. Nakaka-experience na si Mommy Tins ng tumal. So yung akin, yung ginawa ko ay nagfo-focus ako dun sa mga hinahanap everyday. Like yung sigarilyo, yung soft drinks, yung mga chichirya, yung tatlo na yan, yan talaga, dyan talaga ako nagfo-focus. Yung mga baon sa school at yung mga school supplies. So nagfo-focus ako dyan sa lima. Yung mga hindi masyado fast moving, di ko muna binibili kasi matutulog lang yung ating puhunan. So may ibang iba sa atin na palaging nakaka-experience ng sobrang tumal ay naiisipan na talagang mag-quit, mag-close na lang kasi parang lugi yung time mo the whole day nandun, tapos kukonti lang yung kita mo, matumal pa, mas malaki yung expenses mo kaysa sa income mo. Kaya yung iba, minabuti na magtrabaho na lang or mag-close na lang, di ba? Matulog na lang siguro or full time na lang sa bahay kasi 'di ba, kumbaga sa Bisaya pakapoy-kapoy lag-open pero lugi naman, so bakit ka pa magbubukas? So yung sa akin, normal talaga yan na nakakaisip tayo ng mga ganon, ng mga negative, no? Yung sa akin, think positive lang ako. Iniisip ko yung mga suki ko. By the way, mga katinders, kahapon kasi nag-half day ako sa store. So, gumora ako sa SM, no, social. So, pumunta kami sa Payless kasi di ba pasukan na. Binilhan ko yung anak ko ng sapatos na black shoes. So, eto. Di naman siya ganun ka-branded pero di naman siya madali masira. Ayan, baka isipin nyo karton lang or lagayan. Ayan. Black shoes ng panganay kong anak. So, ang bili ko ay 1,950, no? Katas ng sari-sari store. Dati-rati pa, gusto ko na talagang mag-close kasi minsan napakatumal, no? Parang sayang yung oras mo na nagsistay ka talaga sa store the whole day. Wait lang.
So, ayan, sana tayo. So, dati, naisipan ko na talagang mag-close kasi parang mag-work na lang ako kasi napakatumal nga. Pero, may mga times talaga na, yun na nga, umaariba naman si Mommy Tin sa tindahan. So, mas nagfo-focus ako doon kasi kung i-compare ko sa pagtatrabaho ha, yung dati na nag-o-office pa ako, sobrang layo mga katinder sa pagtitinda, no? Ito sa tindahan, kahit na medyo matumal ngayon lately, pero sa tindahan lang ako, believe it or not, na nakakapagbilang ng libo-libong tagbe-20 <laughs> pesos, libo-libong tagte 10 pesos at tagpa 5 pesos, o diba? Ayaw mo pa nun. Unlike kasi sa, ano, sa kumikita naman din ako sa aking, yung sa trabaho nga. Kaso lang, iba talaga yung kitaan sa pagtitinda. Nakakabili tayo ng mga, nakakatulong tayo sa, yung gastusin, like ito, di ba? Hindi naman to gaano kamahal, pero malaking tulong ito kung nakakatulong tayo, di ba, sa ating, sa kay hubby, or at least ikaw na yung nagsushoulder sa pagkain, no? Yun talaga ang ano namin ng tindahan. Doon kami kumukuha sa aming daily pagkain, yung mga pamasahe, yung mga emergency na gastos, kasi yung mga tagta 10 pesos, 20 pesos, pag hinahalo-halo-halo mo na yan ay magiging libo-libo na rin yan, di ba? O di ba, sipag at tiyaga lang. So, wag tayong nega, no? Pag matumal, mag-iisip tayo ng mga pakulo. Like sa akin, yung mga natutulog ko na chichirya at kinakain lang ni Friendship doon sa, di ba, nagkwento ko sa inyo yung sa cart sa baba, ay inilipat ko dito sa gilid. So, ngayon, hindi na siya kinakain ni ano, kina Friendship, tsaka nilalagay ko na siya sa harapan. So, nakikita na yun ng aking customers yung aking chichirya. So, focus lang tayo doon. Yung ano kasi, yung pagtitinda kasi, kailangan natin ng sipag at tiyaga. Yung tumal kasi, dumadaan lang yan, no? Part talaga yan sa ating pagkaroon ng sari-sari store. So, think, ano lang tayo, parang mag-isip lang talaga tayo na yung sa positive nga, mga katinders. Think positive lang tayo na temporary lang kasi talaga yung tumal, di ba? So, meron naman talaga mga times na umaariba tayo. So, focus lang tayo dun. So, at mag-focus din talaga tayo dun sa mga fast-moving. Huwag muna tayo bibili nun sa mga slow-moving nga. Kung wala masyado kayong budget or kung gusto nyo talaga, yung sa mga slow-moving ay pa isa, dalawa lang. Kasi iwas ako doon na ma-expire ako ng mga produkto. Iwas ako sa hindi nga maibenta tapos matutulog lang si puhunan. So, focus din ako doon sa sigarilyo talaga mga katinders. Nag-invest talaga ako ng pang sigarilyo. Although na maliit lang ang puhunan sa sigarilyo, pero mabilis naman siya, di ba? Yung sa akin, nagbaba ako ng piso, so mabilis siya. Kukuha ko kaagad yung aking puhunan. So, ganun lang. Ganun lang naman yung sekreto sa pagtitinda, no? Kumbaga sa Bisaya pa, tanan pwede magtinda, pero ang problema, kung kanus aka makalahutay. O, di ba mga Bisaya, alam niyo na yon. Thank you for watching mga katinders. Good afternoon. Happy selling sa ating lahat.